Marami pong netizens ang naantig sa kwento ni Melissa Menes, isang ina na idinodonate ang kanyang breast milk sa ibang sanggol matapos mamatay ang kanyang sariling anak. Kilalanin natin siya sa report ni Salima Refran.
Araw-araw maingat na inaayos ni Melissa ang pagsasali ng kanyang breast milk sa mga lalagyan. Pero ang gatas na ito, hindi para sa kanyang sanggol. Nito lang July 29, namatay ang baby ni Melissa na si Kat. May congenital diaphragmatic hernia si Baby Kat. Kondisyon na naging dahilan kung bakit underdeveloped o compressed ang kanyang baga. Nalaman ito ni Melissa sa ikalimang buwan ng kanyang pagbubuntis.
We tried all yung research, we tried to read up on it, we looked for the best doctors, and we really, nahanap namin talaga yung pinakamagaling. Pero, even if you have the money and the best doctors, hindi pa rin talaga sometimes eh.
Ilang oras lang matapos isilang si Baby Kat, binawian na rin siya ng buhay. Na mga oras na yon, siya namang lumabas na ang gatas ni Melissa. At ang gatas na ito, inisip niyang ibigay na lamang sa mga sanggol na nangangailangan, tulad ng mga nakasama noon ni Baby Kat sa ICU. Sa gitna ng pangungulila sa sariling sanggol, nagtiyaga si Melissa sa pagpapump ng gatas. At sa loob ng 2 buwan, higit 10 sanggol na ang natulungan ni Melissa. Karamihan sa kanila, nakauwi na mula sa ospital.
Sometimes I feel the babies help us more than <laughs> we help them eh. Kasi right now, we're coping very well because of them. They just don't know it yet, but the babies we're donating to, talaga they have helped us through this so much.
Si Baby Tyler, isa sa mga binigyan ng gatas ni Melissa. 1.54 pounds lang nang pinanganak si Tyler na premature. Ang kanyang inang si Christine may lupus at dahil sa tapang ng mga gamot, hindi makapagbigay ng gatas. Ang kabayanihan ito ni Melissa, mabilis na kumalat sa internet kung saan marami ang naantig. Ang kanyang asawa, proud sa pagbabahagi ng sarili ni Melissa.
Kahit na nahirapan kami dun sa pinagdaanan namin, nalulungkot kami from time to time. Pero at least nafe-feel namin na nakakatulong kami sa ibang tao.
Sabi nila sa pagkakaroon ng anak, nagiging ganap ang pagkatao ng isang babae. Pero gaya ng pinatunayan ni Melissa na walan ka man ng sanggol, maaari ka pa rin maging ina sa mas maraming bata. Salima Refran, GMA News.